Ayan na mga kachika, first race tayo, semi-final. Super Kano versus Astro versus Longpin mga kachika. Good luck sa inyo.
Sa pagbablogger.
Ayan na mga kachika, si Super Kano. Ayan, good luck.
Boss, kulog ba big one?
Ah, kulog big one.
Ayan na mga kachika, sarado na ang kwadra. Astro, Longpin.
Bukid ano, sinara na yung ating kwadra. Ayan, Kaya salamat din ang ating palabasin.
Kano? Anak ko mapakasinelas
At kung sino ang unang manlalamas.
Ayan na, ulan. Oo, kakayari nga lang. Boss Edwin Amio, shout out.
Ayan po mga kaibigan, ang inyong sinusubaybayan.
Sino kaya ang mananalo? Longpin, Super Kano, Astro.
Ayan. Mga kaibigan, ayan po, panoorin nyo. Ayan, ako talaga naman. Ayan. Ayan, ako talaga naman. Sige, ayan, ha, pumuputput. Sino ang nagpuputputan? Eto, dalawa. Wow. Ayan, sige mga kaibigan, nangunguna.
Ayan na mga kachika, sino kaya ang mananalo?
Agwat sa kalaban.
Astro na to mga kachika.
Astro pa rin. Talaga,
Astro win number 20.
Sa kalaban mga kaibigan.
Congratulations, team.
Ayan, ako talaga.
Medyo nahirapan.
Ako, sikat na, oh.
Alam mga kachika, sa first race natin, Astro, congratulations. Semi-final na tayo. Ayan, mga kachika, second race tayo.
Sana napakaganda.
Semi-final, ayan na mga kachika, si Guapings
Guaping as Padrino po ang maghaharap
versus Padrino ni Kapitang Hener, number 26. Ayan, good luck. At talaga naman, ay, oh, umaraw na po ang bundok Arayat.
Alagang-alaga sa mga trainer.
Ano ba yun?
Ay, tabla.
Ayan mga kachika, yung race 3 natin.
Lalong magaling ang mga kalabaw at sumusobra sa tulin. Hidalgo, Don Ricardo at Lion Tiger.
Ayan na mga kachika, Alamid.
Maglalaban.
Hidalgo, ito mga kachika. Tapos ito si Alamid.
Race number 3.
Ayun ang kay Tata Amel, si Alimbuyugin. At yung isa ay si Don Ricardo. Lion Tiger na ngayon pala.
Sa kwadra ang kanilang mga
Go na apat yan. Don Ricardo, Lion Tiger,
Nangunguna.
Ayan, nagbubututan sila dalawa na nasa gitna.
Sino kaya ang mananalo?
Ayan, maganda laban mga kaibigan, hindi nagkakahuli.
Andyan yung taga-Bataan.
Subalit meron isang mangunguna. Ayan, ako napakagaling naman nung nasa orange na damit, ano?
Don Ricardo, Lion Tiger.
Sino kaya ito? Ayan, lane number.
Parang Lion Tiger na to.
Ayan, sino ba ito? Ay, lane number 4.
Lion Tiger win.
Ayan, oh, talaga naman.
Lion Tiger. Lion Tiger win mga kachika.
Ayan, galing, ano? Lane number.
Oh. Mga kachika, Lion Tiger. Congratulations, aka Alimbuyugin. Ayan, race 4 tayo mga kachika.
Race 4 po mga kaibigan, narito na. Ayan, race 4, Batang Saudi, lane number 1, Limbas, lane number 4, Super Bunso, lane number 3, at Super Empoy, lane number 2.
Batang Saudi. Limbas.
Ayan sila po ang magkakatunggali ngayong sa race 4 ano mga kaibigan. Lane number 2, sila po ang apat na magkakatunggali.
Super Bunso. Ayan si Super Bunso, number 23.
Ayan sa ating race 4 mga giliw namin, tiga subaybay at tiga panood.
Ayan, good luck.
Ayan na po mga kaibigan, ako. Maaari po, liisan po natin ha, para maganda at maluwang, hindi po mailang ang mga kalabaw.
Isa, dalawa, tatlo, apat ulit yan mga kachika. Race 4 na yan.
Ayan, ihatid na po sila sa kwadra. Mga ating mga pinanunod na kalabaw para hindi sila naiilang.
Kalaban pa yan doon mga kachika, number 28.
Ayan!
Ayan na, sino kaya ang mananalo?
Nako, talaga naman, yung lane number 4 mo kaya itang umangat ha. Ayan, lane number 4.
Isa, dalawa.
Aba, dalawa ang nagpuputan mga kaibigan. Lane number 3, number 3, number 4.
Bunso yan! Bunso yan!
At ito, ayan, yung number 1, mukhang humahabol. Number 1, number 3, number 4.
Ayan ta.
Ah, number 2, number 3. Ayan. Ayan na po mga kaibigan. Eto. Ayan, pumuputput. Bunso kaya, bunso kaya. Bunso kaya. Ay, eto. Number 11.
Ay! Bunso!
Naku, talaga naman.
Bunso! Bunso!
Ah, napakagandang laban.
Naiwan ering isa. Chika, nanalo, bunso.
Lane number 4. Kulong. Lane.
Ah. Ayan na mga kachika. Pinaka-main event na natin to sa semi-final. Andyan mga kachika si The Big One, Kulog, Batang Israel. At saka si Winning Blue. Ayan mga kachika, number 15, si The Big One.
Konti diferensya.
Ayan, number 1 mga kachika. Ayan si Batang Israel. Good luck. Ayan si Winning Brew, line 3.
Ayan po mga kaibigan, ha? Race 5, Batang Israel.
Asan na si Kulog?
Race, Lane 4.
Si Kulog, asan?
Kulog, Lane 1. Big 1, Lane 2. At kaibigan ng mga matitindi.
Ayan na, go na, Winning Brew, the big one.
Ayan, sino kaya mga kaibigan? Ako, mukhang nangunguna ang number.
Batang Israel.
Ayan, mukha yata nga pumupot po, nasa gilid, oh. Ayan.
Ayan na, the big one.
Nako. Sino ba ito?
Winning Brew, Batang Israel.
Nasaan ba? Ayan.
The big one tong nauna.
Ayan po. Ayan po, si mga kaibigan.
Ayan, Winning Brew. Batang Israel.
Ayan po, pumupot. Ayan! Ayan!
The big one.
Ayan, naku talaga naman.
The big one win. Lakas mga kachika ang nanalo, the big one.
Umuwi.
Congratulations, team. Tabla kanina at nakakapula si Padrino.
At sila po kasi ay nagtabla mga kaibigan.
Uulitin na lang natin mga kachika para naman mas maganda kasi yung natatalo ika nga na nagkakalaban ng maayos. Padrino versus Guaping.
Yan po mga kaibigan sa pagtutung.
Sa Padrino Guaping,
Ayan po mga kaibigan, dalawa ang magkatunggali, Padrino at Guaping.
sino kaya ang mananalo?
Ayan po mga kaibigan, subaybayan sa inyong mga mata kung sino kaya ang magbibigay ng lubos na.
Tabla kanina yan sa ating second race. Inulit natin. Go na.
Ayan na po! Ayan na po mga kaibigan, nagpakitang gilas na yung dalawang magkatunggali. Ayan, sino kaya? Sino kaya makakakuha ng finish line? Abangan po natin mga kaibigan sa finish line.
Padrino Guaping.
Ayan, nako, parehong bumubunot. Pero subalit meron isang mga muna. Ayan, nako, talagang sinaksakan ng pareho.
Padrino Guaping.
Ayan, maalipato. Nilamas, nilamas, lamas.
Ayan na, Padrino Guaping.
Ayan, sino kaya? Pagmasdan niyo mabuti mga kaibigan kung sino nakakaangat.
Ayan na, Padrino Guaping.
Ayan, mga kaibigan, sino? Sino? Ayan, dali na nga. Bruno. Ay, Padrino.
Padrino. Padrino.
Padrino po ang maswerte.
Hello, Padrino. Congratulations, Kapitang Hiner.